Mga balitang consumer at kalakalan, mga kapatid, naniniwala ang isang grupo ng magsasaka na hindi pagtabas sa taripa ang solusyon sa pagpapababa ng presyo ng bigas sa mga pamilihan. Yan nga ay sa gitna ng planong pababain sa 17.5 hanggang 20% ang taripa sa bigas. Naniniwala kasi ang gobyerno na makatutulong ito sa pagpapababa ng presyo ng imported rice ng hanggang 5 piso. Sabi ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, kapag binabaan ng taripa, tila binigyan pa ng Pilipinas ng subsidiya ang mga magsasaka sa ibang bansa. Mas mapapadali na kasi ang pag-angkat ng bigas galing sa ibang bansa. Gusto ngayong malaman ng grupo kung nakonsulta ba ang mga magbubukid tungkol sa hakbang na ito.
Kung hindi nila alam yung situation sa ground, eh wala talagang mangyayari, no? Madaling mag table compute eh, pero yung lalabas hindi makakatulong.
Yan po ang tinig ni Rosendo So, chairperson ng SINAG. Nanawagan naman si Senator Sherwin Gatchalian na payagang utay-utayin ang pagbabayad sa lumolobong bayarin sa kuryente. Yan nga ay sa gitna pa rin ng pagsipa ng singil sa kuryente dahil sa sunod-sunod na yellow at red alerts sa Luzon at Visayas. Ayon kay Gatchalian, kinaya namang bigyan ng grace period o palugit ang mga customer noong pandemya kahit walang interes o multa. Yan nga daw ay para maiwasang maging masyadong o hindi masyadong maging mabigat sa bulsa ng mga customer ang dagdag singil sa kuryente. Suportado naman ni Senator Grace Poe ang pagpasa ng batas para gawing pampublikong transportasyon ang motorcycle taxis. Kasabay ng accreditation ng kumpanya o ng iba pang kumpanya para sumali sa industriya. 800 riders ang pinayagang bumiyahe sa Region 3 at 4 sa pagpapatuloy ng pilot study nito. Pero dapat rin daw masunod ang batas ng mga patakaran sa kalsada para magkaroon ng proteksyon ang pasahero. Makikipagtulungan ng PLDT Global sa STC Group ng Saudi Arabia para sa pagpapalakas ng international voice services nito. Sakop ng kasunduan na ito ang paggamit ng teknolohiya para maiwasan ang mga karaniwang mga issue. Kasama na dyan ang biglaang call drops at voice distortion o ang pag-iiba ng boses. Makatutulong din daw ito para mapalawak ang sakop ng serbisyo at STC.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.